Araw-araw kayo nandito, Nay?
Opo, umaga, hapon.
Umaga hapon.
Pag eleven thirty, umuwi na ako.
Ang pinakamalaking kita nyo sa isang araw?
Pag jumakpat ka, seven hundred.
Ha, pag jumakpat ka, seven hundred. Actually, meron akong surprise sa'yo. Ikaw kasi ang napili ko ngayon eh, ngayong umaga. Kasi naghahanap kami na uh, deserving na nanay na masipag. Kahit may edad na ay nag-work pa rin para kumita, ano?
Oh, siyempre sa mga...
Bigay ito ni Lord, ah.
Thank you po, naku sir.
Ayan, sana makatulong sa ito, ah.
Thank you very much po sir. Layo na itong bayan.
Ayan, ano. <laughs>
Rosenda Bernardo.
Resenda Bernardo. Mayroon kayong probinsya?
Sa ano ako po, ah, Sipaway, Pitunggo Island, Negros Occidental.
Ah, Negros. Bisaya ba yon?
Oo. Yung asawa ko taga Aklan, pero matagal po.
Ah. Ito na lang, ah, bawang, tsaka...
Ay, gamay.
Hindi, wala na yan, bawang sibuyas na lang.
Ah, bawang.
Araw-araw kayo nandito, Nay?
Opo, umaga, hapon.
Umaga hapon.
Pag eleven thirty, umuwi na ako kasi kakain.
Nakakamagkano naman kayo ng ano?
Hindi pa rin kung saan kita.
Ah, pinakamalaking kita nyo sa isang araw?
Pag jumakpat ka, seven hundred.
Ah, pag jumakpat ka, seven hundred.
Eh ngayon, mura yung mga gulay.
Ah, okay. Magkano to?
Okay. Ano yan, thirty talaga.
thirty? thirty ito?
Ating sampung sibuyas.
Ah, okay. Sige. thirty pesos pala ito.
Ikaw, lumi. Ano be? Sibuyas. Tatlo sampu. Ha? Tatlo sampu. Sige. Ilan be? Sampu lang. Wag na, dito na lang oh, para hindi sayang na.
Nay, halika dito, tayo ka. Halika dito sa akin, tayo ka.
Thank you, mother. Ay, sige, Ito yung isa.
Meron akong tatanungin.
Sige po.
Halika dito, may tatanungin ako. Di ba thirty pesos to?
Opo.
Ito, dapat masagot mo ah.
Ano po?
Ah, magkano sa pulis to?
Ha?
Magkano sa pulis to?
Tama lang po yun, seryoso. Kung mababa lang po ang benta ko po eh.
<laughs> Ah, okay. Actually, meron akong surprise sa'yo.
Ano po?
Ah, bibigyan kita ng ng blessing. Okay lang ba?
Okay po.
<laughs> Ikaw kasi ang napili ko ngayon eh, ngayong umaga. Kasi naghahanap kami ng uh, deserving na nanay na masipag na kahit sa kahit may edad na ay nag-work pa rin para kumita, ano?
Oh, siyempre sa mga apo ko po.
Oo. At ito para sa iyo, ha? Bigay ito ni Lord, ha?
Thank you po. Naku, sir.
Ayan, sana makatulong sa ito, ha?
Thank you very much po, sir. Layo na itong bayan.
Ayan, ano.
Salamat po, salamat.
<laughs> Okay lang yakapin kita kasi yung lola ko wala na eh.
Anong pangalan niyo po?
Pabia po. Okay lang yakapin kita kasi wala na akong lola eh. Oo. Okay lang yakapin kita.
Sige lang po. Thank you very much, sir.
Okay lang, yakapin kita.
Ha? Thank you.